Hello, kamusta? At welcome back sa aking channel. Alam mo yung feeling na umaasa ka pa rin, kahit matagal na siyang wala, yung tipong gabi-gabi mo pa rin iniisip, baka isang araw, bigla na lang siyang kumatok, mag-message, o mag-sorry. Pero habang tumatagal, napapansin mo, tahimik na, walang balita, wala na rin kahit anong senyales. At doon mo unti-unting mararamdaman, baka nga, hindi na talaga siya babalik. Hindi ko sinasabing madali yan tanggapin. Kasi to be honest, hindi talaga. Lalo na kung lahat ng plano mo, may pangalan pa rin niya. Pero minsan, ang katahimikan ng isang tao ay mas malakas pa kaysa sa kahit anong salita. At sa video na to, gusto kong tulungan kang makita yung mga palatandaan hindi para masaktan ka lalo, kundi para makalaya ka na sa pag-asang walang patutunguhan. Kasi minsan, hindi ka naman talo dahil wala na siya. Talo ka lang kung patuloy kang naghihintay sa taong hindi na babalik. So tara, usap tayo. Unang senyales, tinanggap na niya ang katapusan. Alam mo, may mga tao talagang ayaw nang magpaliwanag. Hindi dahil wala silang pakialam, pero dahil alam na nilang tapos na talaga. Yung dati, konting tampuhan lang, may message agad. Pero ngayon, kahit anong sumbat or paandar mo, wala. Tahimik lang. Walang reaksyon, walang paliwanag. Bakit? Kasi tinanggap na nila na tapos na kayo. At kapag ang tao tinanggap na yon, ibig sabihin, wala na silang gustong patunayan. Wala na silang laban na gustong ipanalo. May kapayapaan na sa loob nila kahit masakit, at alam mo kung ano ang masakit na totoo. Habang ikaw, umaasa pa, sila, nakahinga na. At minsan, yung pagtahimik nila yon na mismo ang closure. Pangalawang senyales, putol na ang lahat ng koneksyon. Naalala mo nun, kahit hiwalay na kayo, may pa-message pa rin siya paminsan-minsan. Kamusta ka? O naalala kita nung nadaanan ko yung lugar natin. Pero ngayon, wala na. Unfollow, block, seen zone. O minsan, wala talagang kahit anong sign na buhay pa siya sa paligid mo. At wag mo agad isipin na galit siya. Madalas ginagawa nila yon hindi para saktan ka, kundi para tuluyan silang makalaya. Kasi minsan, yung mga pa-message, pa-chat o simpleng kamusta lang, nakakapagpatigil sa healing. At baka napansin na niya yon, kaya pinutol na lahat. Alam mo, minsan ang block hindi insulto. Minsan respeto yon sa sarili. Paraan nila para sabihin, ayokong masaktan ulit. Kaya kung bigla kang naging invisible sa mundo nila, huwag mo nang pilitin iparamdam ulit ang sarili mo. Kasi baka ang katahimikan nila, yun na yung paraan ng pagpapasalamat at ng paalam. Pangatlong senyales, may kapayapaan na sila kahit wala ka na. Ito yung part na mahirap tanggapin, pero kailangan mo. Kasi minsan, nakikita mo na parang okay na sila. Masaya, kalmado, may bagong routine, bagong ngiti. At ikaw, andun pa rin, nagtataka kung totoo bang nakamove on na. Pero ito ang totoo. Kapag hindi mo na maramdaman yung bigat sa kanila, kapag yung mga mata nila wala nang hinanakit, kapag kaya na nilang ngumiti ng totoo kahit makita ka, ibig sabihin, tinanggap na nila ang pagkawala mo sa buhay nila. At oo, masakit. Pero tanungin mo rin sarili mo, gusto mo bang bumalik ang isang taong masaya na? Kung ang pagbabalik nila ay babalik din sa sakit ninyong pareho?
Baka kasi minsan, ang tunay na pagmamahal ay yung marunong nang bumitaw kapag alam mong hindi na kayo ang sagot sa isa't isa. Sa dulo ng lahat ng to, gusto kong maalala mo to. Hindi mo kailangang habulin ang taong tinuruan ka ng pagmamahal kung tinuturuan ka na ngayon ng pagkawala. Kasi ang pagkawala, minsan yun ang pinakamatinding guro. Tinuturuan kang mag-isa. Tinuturuan kang magpakatatag. At higit sa lahat, tinuturuan kang makita na kahit wala na sila, may ikaw pa rin na pwedeng buuin, pasayahin at pahalagahan. Bago mo kalimutan, i-comment mo nga sa baba kung nasaktan ka na rin ng ganitong klaseng tahimik na pag-alis. Taga saan ka pala? Gusto kong malaman kung saan mo to pinapanood ngayon habang nagmumuni-muni. At kung nakaka-relate ka, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe dahil sa susunod na usapan natin, pag-uusapan naman natin kung paano ka tuluyang makaka-move on nang hindi mo kailangang maghintay na bumalik ang taong hindi na talaga babalik. Minsan hindi mo na kailangang tanungin kung babalik pa ba sila. Kasi minsan makikita mo na lang, sa kilos nila, sa mga mata nila, sa paraan ng pananahimik nila, ang sagot na matagal mo nang alam pero ayaw mo lang tanggapin. Hindi lahat ng pag-alis ay may paliwanag. Minsan tahimik lang talaga silang lilisan, bitbit lahat ng alaala, at iiwan kang nagtataka kung may mali ka bang ginawa. Pero tandaan mo to, hindi laging tungkol sa'yo ang desisyon nilang umalis. Minsan may laban din silang nilalabanan na hindi mo nabahagi. Pang-apat na senyales, hindi na sila nagtatanong tungkol sa'yo. Naalala mo dati kahit tapos na kayo, may mga simpleng tanong pa rin? Kamusta ka? O, nakita ko yung paborito mong lugar, naalala kita. Pero ngayon, tahimik. Wala nang balita, wala nang pangungumusta. Parang nawala ka na lang bigla sa mundo nila. At doon mo marirealize iba na talaga. Kasi dati, kahit magkalayo kayo, may connection pa rin kahit konti. Pero kapag dumating na sa punto na hindi ka na nila kinukumusta, ibig sabihin, wala na silang interes na alamin kung saan ka na o kung sino ka na ngayon. At masakit yon, oo, pero may maganda ring side. Kasi kapag wala na silang pakialam sa'yo, ibig sabihin, oras na rin para itigil mo ang sobrang pakialam sa kanila. Hindi para magdamdam, kundi para makalaya. Kasi totoo, hindi mo mapipilit ang taong hindi na gustong bumalik. Pero pwede mong piliin kung paano ka babangon pagkatapos nilang umalis. Panglimang senyales, lumago na sila. At hindi ka nakasama sa growth na yon. Ito yung part na mabigat tanggapin. Makikita mo sa social media, may bago silang trabaho, bagong barkada, bagong hobby, at minsan may bago na ring minamahal. At ikaw, napapaisip, paano nila nagawa yon? Ako nga, hirap pa rin huminga tuwing naaalala ko sila. Pero alam mo, hindi ibig sabihin na naka-move on na sila agad, mas matatag sila. Minsan, mas maaga lang nilang tinanggap yung totoo, tapos na. At kapag natanggap mo na rin yon, dun mo mararanasan ang tunay na kapayapaan. Kasi habang umaasa ka na babalik sila, nakakulong ka pa rin sa nakaraan.
Pero kapag sinabi mong, "Tama na, ako muna," doon nagsisimula ang totoong healing. Doon mo malalaman kung sino ka kapag wala na sila. At doon mo rin marirealize, hindi mo kailangang maging kalahati ng isang tao para maging buo. Pang-anim na senyales, hindi na sila bumabalik sa mga alaala niyong dalawa. Naalala mo dati, kahit matagal na kayong hiwalay, may mga pagkakataong babanggitin pa rin nila yung mga dati. Naalala mo nung, "Grabe no, dati ganito tayo." Pero ngayon, wala na. Wala nang pagbabalik sa lumang kwento. Wala nang "Naalala mo ba?" Wala na ring mga post na parang para sa'yo. Tahimik na talaga. At yan ang pinakamatindi sa lahat, kapag nawala na pati yung alaala mo sa mundo nila. Pero sa totoo lang, hindi naman kailangan ng lahat ng alaala manatili. Minsan, yung paglimot nila ay paraan din para makapagpatuloy sila. Kasi ikaw din may karapatang gawin yon. Kasi kung patuloy mong kakapitan ang mga alaala, hindi mo kailanman mararanasan kung gaano kagaan ang mabuhay nang wala ang bigat ng kahapon. Ang paglimot, hindi ibig sabihin walang halaga ka. Ang paglimot minsan, paraan lang para muling mabuhay. At kung kaya nilang magsimula ulit, kaya mo rin, kasi tandaan mo to. Ang totoo mong kalaban, hindi sila, kundi yung parte ng sarili mong ayaw pang bumitaw. Minsan, habang nakatingin ka sa lumang litrato, iniisip mo, "Babalik pa kaya siya?" Pero baka ang tanong na dapat mong sagutin ay, "Babalik pa ba ako sa sarili kong masaya?" Kasi baka matagal mo nang iniintay silang bumalik. Pero ang totoo, ikaw na mismo ang nawala. Kaya oras na siguro, hindi para hintayin sila, kundi para hanapin ulit yung sarili mong nakalimutan mo habang umaasa. Kung nakarelate ka, i-comment mo nga sa baba, "Ako muna," para paalalahanan mo sarili mo na sa pagkakataong to, ikaw na ang pipiliin mo. At kung gusto mo pang mas lalong maintindihan kung paano tuluyang bitawan ang sakit at bumangon ng may kapayapaan, make sure nakasubscribe ka na. Kasi minsan, ang paghilom nagsisimula sa isang simpleng "ako muna." May isang senyales na madalas nating hindi agad napapansin. Madalas, pag naririnig natin to, umaasa pa rin tayo na baka nagbibiro lang sila, baka may chance pa. Pero kapag sinabi na nila ng diretsyo, "Tapos na, ayoko na, move on ka na." Minsan, yun na talaga ang huling linya ng kwento. Hindi mo man marinig ng masakit pero iyon na yung pinakamalinaw na sagot. Hindi na ako babalik. Pangpitong senyales, sinabi na nilang tapos na at pinanindigan nila yon. Ang dami sa atin, umaasa pa rin kahit malinaw na ang sagot, kasi umaasa tayo na baka magbago pa ang isip nila. Pero tandaan mo, kapag isang tao nagsabi ng malinaw at tahimik na tinutupad yon, ibig sabihin pinag-isipan na nila yon. Hindi na yon dala ng inis o tampo. Desisyon na yon mula sa kapayapaang hinahanap nila. At minsan, kailangan mong matutong respetuhin yon. Hindi dahil ayaw mong lumaban, kundi dahil gusto mong bigyan ng dignidad ang sarili mo. Kasi habang hinahabol mo ang taong tumatakbo palayo, mas lalo mong nilalayo ang sarili mo sa kapayapaan. Hindi mo kailangang habulin ang closure. Minsan, ang closure, ikaw mismo ang dapat gumawa. Totoo, ang tanggapin na hindi na sila babalik, parang unti-unting pagpatay ng ilaw sa isang kwartong dati mong tinirhan. Tahimik, madilim, at minsan nakakatakot. Pero habang tumatagal, mapapansin mo, may araw din palang sisikat sa labas. At dun mo marirealize, hindi pala kailangang mamatay ang mundo mo dahil lang umalis sila. Kasi kahit wala na sila, may bagong umagang darating pa rin. Kung nandito ka ngayon, nakaupo, nakikinig, nag-iisip, baka pagod ka na. Pagod sa paghihintay. Pagod sa pag-aalala kung may mali ka bang ginawa. Pagod sa tanong na, babalik pa kaya siya? Pero baka kailangan mong baguhin ang tanong. Hindi babalik pa ba siya? Kundi handa na ba akong umalis? Umalis sa sakit. Umalis sa pag-asang paulit-ulit lang nasasaktan. Umalis sa sarili mong kulungan ng baka. Kasi ang totoo, minsan ang hindi pagbabalik nila, yun mismo ang paraan ng buhay para sabihin sa'yo, tama na, panahon mo na. Panahon mo nang bumangon. Panahon mo nang tumingin sa salamin at sabihin, hindi ko kailangan ng taong aalis para maramdaman kong mahalaga ako. Kasi mahalaga ka, kahit iniwan ka. Buong buo ka, kahit nagkulang sila. At totoo pa rin ang halaga mo, kahit hindi nila yon nakita. Gusto kong gawin mo to ngayon. Pagkatapos ng video na to, kumuha ka ng papel. Isulat mo lahat ng gusto mong sabihin sa kanya. Lahat ng sakit, lahat ng tanong, lahat ng sana. Tapos, basahin mo ng isang beses. At pagkatapos, sunugin mo, punitin mo, o itapon mo. Hindi dahil galit ka, kundi dahil tapos na. At sa bawat abo ng papel na yon, may parte ng sarili mong unti-unti ring gumagaling. Kasi minsan, ang tunay na closure, hindi nanggagaling sa kanila. Nanggagaling yon sa sarili mong desisyong sabihin, salamat, tapos na. At sa araw na yon, makikita mong gumaan lahat. Hindi dahil bumalik sila, kundi dahil bumalik ka sa sarili mong katahimikan, sa sarili mong kapayapaan, sa sarili mong halaga. Kung umabot ka hanggang dito, ibig sabihin handa ka nang bumitaw. Kaya i-comment mo nga sa baba, tapos na pero buo pa rin ako. Para ipaalala mo sa sarili mo na kahit nasaktan ka, pinili mo pa rin ang kapayapaan kaysa sa paghabol. Don't forget to like, share, and subscribe kung gusto mo pa ng ganitong mga kwento. Yung hindi lang nagpapaiyak, kundi nagtuturo kung paano magmahal ulit ng may dignidad at may lakas. At tandaan mo to, hindi lahat ng pagkawala ay kailangang ikalungkot. Minsan ang pagkawala ay may paanyaya para magsimula muli. At baka sa susunod na kabanata, hindi mo na kailangang hintayin kung sino ang babalik. Dahil ikaw na mismo ang pipili kung saan ka tutungo. Hindi na sila babalik, pero ang sarili mong liwanag, magsisimula ulit. Quick lang, bago makalimutan, i-comment mo kung saan ka nanonood, gusto ko makita kung saan umaabot tong channel na to.